At ito nga po sinasabi natin kay Usec Claire Castro, di ba? Mawalang galang lang, ano po, <clears throat> sa gitna ng gun ban, sa gitna po nitong pagbabawal sa pagbibitbit ng armas, ng mga barel. Ito po yung balitang kahindik-hindik dahil ito'y nangyari mismo po sa Maynila. Isa pong party list nominee ang tinambangan patay, mga kapatid. Kaya po kami tumatawag din sa P N P para humingi po ng paliwanag sa gitna po ng kanilang press release na bumababa daw po ang index crime. At ito nga po sinasabi natin kay Usec Claire Castro, di ba? Mawalang galang lang, ano po, <clears throat> sa gitna nitong mga ganito pong uri ng mga sinasabi po ng ating pambansang pulisya, nangyayari po ito at ito po'y nakakatakot dahil nangyari po ito mismo sa lungsod ng Maynila at ito po'y barilan na nangyari.
Sampaloc, mm.
Nagpaulan daw po ng bala yung mga tumambang at may mga nadamay daw po ng mga sasakyan dito. Kaya mamaya, hingi po tayo ng detalye.
Mm.
Maliban dito, girl, meron pa pong ibang mga lugar na ganun din po nagkaroon ng pananambang. Ang iba ho naman nagkaroon din po ng patayan. Hindi ho natin alam kung ito may may kaugnayan sa papara- paparating na halalan.
Naku po, yun nga eh, kanina pinag-uusapan namin ito off the air. Pag ikaw ay kahit ordinaryo mamamayan ka, kakabahan ka kasi paano kung madamay ka?
Mm.
Tsaka yung mga pangyayari ng barilan ngayon, hindi na lang doon sa mga hotspots ano, ng uh, eleksyon, maging dito nga lang sa Sampaloc, Maynila, nangyayari na rin po itong mga barilan na ito. At tama na sinasabi mo kanina, nagkaroon ng palitan ng putok. Kakagabi po yan nangyari, mga kapatid, dyan nga po sa P. Guevara Street, kung saan nga po itong nominee ng Bumbero ng Pilipinas Party List ay patay po, mga kapatid. So mamaya hingi pa tayo ng iba pang mga detalye.
Alright. Sige.
Pero bukod doon, ang dami ding nangyari kahapon.
At, ah, Mm. Philip Ines ng Manila Police District. Good morning po, Major.
Yes, sir, Sir Ted, isang uh, mapagpala at kalmadong umaga po. Ganun din po sa mga nanonood at uh, nakatugaygay sa inyong programa ngayon.
Opo, mukha pong hindi nagiging kalmado ang ilang taga Maynila sa pangyayaring ito. Uh, Major, uh, papan, wala ho bang checkpoint sa Manila? Ba't daw ho nakalusot itong riding in tandem para tambangan ito pong si Leninsky Bacud?
Yes, uh, Sir Ted, meron tayong mga checkpoint dito. Nagkataon lang talaga, Sir Ted, na napakarami po talaga nating uh, kalsada na binabantayan dito sa lungsod po ng Maynila. Nangyari po yung insidente nito, Sir Ted, mag-alas sais ng hapon dito po sa may uh, Santa Teresita Street sa may Guevara. Particular po dito po sa may uh, barangay po ng uh, four three five, kung saan nga po ang biktima po dito ay dati pong chairman ng Sampaloc at na tumatakbo po nga party list nominee. Yes po, Sir Ted.
Oo, yun nga po. Uh, ano ho, sir, uh, so far ang inyo pong mga paunang report, uh, dalawa lang ho ang suspect dito, nagmamaneho at saka yung angkas na nakasakay na motorsiklo. Wala na pa silang kasama pang iba?
Initially, Sir Ted, uh, yun po ang nakikita po natin dito. Ang uh, suspect po natin dito, dalawa. Uh, ito po ay meron po tayo dito na nakasakay sa motorcycle. Pareho po itong mga forty to forty-five years old. Hindi lang po natin maibigay yung mga iba pong detalye dito, Sir, Sir Ted.
Mm.
At uh, meron na po tayong S I T G nito para makapag-focus po tayo sa pag-iimbestiga.
Mm.
Yung mga operatiba po natin, Sir Ted, nasa labas po at uh, nagkakandak po sila ng follow-up dito para ma mahuli po natin itong ating mga suspect na ito at mabigyan po natin ng katarungan itong biktima.
Oo. Opo, opo, naunawaan po natin yung pong medyo ano no, uh, pag uh, ano muna pag uh, uh, tago ng mga impormasyon, baka maapektuhan po ang investigasyon ng pulisya. Pero nakakasiguro ho naman po tayo, sir, na may mga kuha po ng C C T V dito. Ano po?
Tama po kayo, Sir Ted. Marami pong kuha ng C C T V dito sa barangay at doon po sa mga iba pa pong lugar na hanggang ngayon po ay nasa labas pa po yung ating mga operatiba para po kunin po itong mga to at makatulong po na ma-identify po natin itong mga suspect to, Sir Ted.
Mm-hmm. Opo.
At uh, nagkandak po agad, nagkaroon po agad tayo, Sir Ted, dito ng uh, S I T G kung saan po uh, ito po binubuo po ito ng iba't iba pong unit dito sa Manila Police District para po doon sa mabilis na resolution nitong kaso na ito.
Mm.
At katulad po na nabanggit natin, hindi po tayo titigil hanggang hindi po natin nahuhuli itong mga gumawa nito.
Meron daw pong pulis na nakipagbarilan sa mga suspect. Pwede ho bang makuha ang kwento nun?
Yes, uh, Sir Ted, uh, doon po sa pangyayari na yon, habang pong yung biktima natin ay nandito po sa may harapan po ng kanyang uh, garahe dito po sa lugar, ay nandun din po yung isa nating pulis na may binibisita po doon sa lugar. Ito po ay isang uh, taga uh, Quezon City Police kung saan nga po, nung nakita niya po yung insidente, eh nag-react po itong pulis na ito dahil nakita niya po may nangyaring uh, pamamaril. Uh, nakipag-engage po siya dito sa mga suspect natin. Unfortunately, uh, Sir Ted, uh, nabaril din po itong pulis na to at nakakonfine ngayon sa hospital.
No, saan po tinamaan yung pulis?
Ang pagkakaalam natin, Sir Ted, may tama po ito sa paa at uh, na, sa huling bulletin po, Sir Ted, ay nasa stable condition na po siya.
Opo. Uh, ano po ang kalibreng gamit ng uh, ano anong klaseng baril po ang gamit ng mga suspect?
Initially, Sir Ted, ang nakuha lang po natin gamit po nung ating uh, gunner dito ay isa pong pistol. Hindi lang po natin ma-qualify pa kung ano pong mga caliber pong gamit nila. Uh, initially lang po, may mga na-recover po tayong mga ebidensya doon sa crime scene na magagamit natin para po dito sa pagulong pag-iimbestiga.
Hmm. May basyo, kumbaga, may basyo po ang uh, baril na ginamit. May basyo na recover.
Yes po, Sir Ted. Uh, hindi ko lang po masabi po agad ngayon, pero may mga nakuha po tayo mga basyo dito, yung mga deformed po na mga part bullet na doon din po.
Opo. Mm-hmm.
Pasensya na po kayo, Sir Ted. Baka magkamali lang po ako.
Opo, opo. Opo, opo, opo.
Ang uh, sa akin lang po dito, meron po tayong mga ebidensya nakuha.
Hmm. Yung pong pulis na nakipagbarilan sa mga suspect, uh, anong ranggo?
Sir Ted, ang uh, pagkakaalam po natin dito ay isa po itong uh, patrolman na naka-assign po sa Q C P D na taga dito rin po sa may Sampaloc.
Mm.
At ang pagkakaalam po natin ay bumisita po siya sa isang kaibigan niya dito sa barangay kung saan nga po nung nakita niya yung insidente bilang pulis po, uh, sabi nga natin, trabaho po natin ito.
Mm.
Ito naman po ay ginawa niya para po, sabi nga natin, mahuli sana natin yung gumawa.
Mm.
At uh, yun nga po ang nangyari, natamaan din po siya ng uh, mga suspect natin.
Nakatama ba yung pulis natin sa mga suspect?
Yun po yung inaalam natin, Sir Ted. Kaya nga po nag-conduct po agad tayo ng dragnet. Pinapuntahan din po natin yung mga ospital para pa-check natin kung meron pong sinugod na meron tama ng bala.
Mm-hmm.
At titignan po natin baka isa na po sa kanila yung mga suspect po natin.
Mm-hmm. Opo, opo. Yung bang C C T V nagpakita po talaga ng ano? Uh, ot- ano ba ito? Nag automatic ba ang dala ng mga ng mga suspect dito? Uh, meron ba tayong ganun pong impormasyon kung paano po yung palitan ng putok ng pulis na taga Quezon City at saka ng suspect?
Sir Ted, ang nakita lang natin, um, yung haba pong uh, naka, nakatayo itong ating biktima, lumapit po itong gunner natin na pagkakala po natin ang hawak niya po ay isang pistol at sunod-sunod niya pong binaril itong ating uh, biktima.
Mm-hmm.
Nagkataon din po na nandun po yung pulis natin from uh, Quezon City Police uh, na nakipag-exchange po ng fire din dito sa ating uh, mga suspect.
Oo. Opo.
At uh, yun po, Sir Ted, ang nakuha pa lang po nating impormasyon.
Opo. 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 Ilan po ang tama ng biktima, sir? Saan po mga tama niya?
Medyo marami pong uh, multiple uh, gunshot wound po ang uh, tinamo po ng ating biktima, Sir Ted. Hindi ko lang po maibigay yung eksaktong bilang.
Opo.
Opo.
Opo. Opo. Talaga pong ano, talaga pong to kill, no? Ang misyon ito pong riding in tandem, no?
Yes po, Sir Ted, yun po talaga yung tinitignan natin doon.
Mm.
At uh, tinitignan din po natin kung ano po ba talaga yung motibo. At uh, lahat po ng anggulo ay, uh, uh, sabi nga natin, Sir Ted, kinecheck natin.
Mm.
At makakaasa po kayo na wala pong batong hindi itatawag dito sa pag-iimbestiga.
Opo, opo. Motibo, motibo. Ano kaya mga paunang motibo po na pinag-iisipan po at uh, kinukonsidera ng pulisya?
Lahat po, Sir Ted, tinitignan natin. Uh, tinitignan po ba natin, personal po ba ito? Meron po ba ito kaugnayan sa kanya pong uh, negosyo? Ito po ba ay dahil po sa politika? Lahat po, Sir Ted, sa ngayon lang po, hindi po tayo makapagbigay ng uh, impormasyon tungkol po dito sa motibo.
Opo. Opo. Um,
Sir, anong klaseng negosyo po ba meron itong biktima?
Uh, magandang uh, umaga po, D J Chacha.
Good morning po.
Uh, ito pong, opo, ito pong ating uh, biktima na dati pong uh, chairman ng uh, Sampaloc. Ang uh, alam ko pong negosyo nito, ito po ay isa pong uh, contractor at uh, meron pa rin po siya mga iba pong negosyo.
Aside po sa C C T V, meron din po bang mga witness na lumutang na makakatulong po dito sa investigasyon?
Tama kayo, Ma'am uh, Chacha. Marami po tayong mga testigo na nakuna na po natin ang statement. Meron na rin po tayong mga C C T V footages na makakatulong sa pag-imbestiga. Ang hinihingi lang po namin sa ating mga kababayan na hayaan niyo muna po kami na gawin namin yung trabaho namin.
Opo.
At uh, ito pong lahat na ito, ibibigay po natin ito. Matapos lang po natin yung investigasyon, Ma'am Chacha.
Okay, sige po. So sir, um, sa ngayon po, anong aasahan ng mga tagalungsod ng Maynila? Uh, dito po sa pangyayaring ito, sa usapin po ng pangangalaga sa kaligtasan niyo dyan.
Yes, katulad po ng binanggit ko, Sir Ted, uh, ito pong pangyayari ito, isolated po ito. Ngayon po, meron na po tayong S I T G para po doon sa speedy na resolution nitong kaso. Makakaasa po kayo na patuloy nating uh, gagawin po yung inatang na trabaho sa atin. Mapanatili po natin na maging maayos, kalmado at matatag ang ating lugar na nikalaan. Ito po yung lungsod ng Maynila.
O sige po, kami po yung muling tatawag, ano po, Major, ha, para po lamang alamin ang, uh, nag, ang magiging resulta ng inyong pong investigasyon at pagtugis sa mga salarin sa krimen na ito. Salamat po, sir.
Yes, Sir Ted, maraming salamat. Ma'am Chacha, maraming salamat. Makakaasa po kayo, impormahan po namin kayo dito po sa update itong kaso na to. At uh, maraming salamat din po sa pagbibigay ng pagkakataon na maibigay namin ng mga itong impormasyon sa ating mga kababayan. Isang kalmadong umaga po.
Salamat po sa inyong lahat. Mga kapatid, yan po ang kalmadong tagapagsalita po ng Manila Police District. Yung alam po sin ang sabi po namin kanina, ano ho, bak mukhang kung ikaw ay tagalungsod ng Maynila at nasaksihan mo itong pagbarilan na ito, palagay ko baka hindi ka maging kalmado. Pero yung pong kanilang panawagan, maging kalmado po daw ang lahat sa gitna ng pananambang na ito, sa gitna pa rin po naman ng umiiral na gun ban sa buong Pilipinas.
True F M.
Maging kalmado po tayo dahil ito na, paparating po ang ating pong uh, hinihintay para